May nag-amok na naman sa Jollibee, sis. Nag-inaso na naman, isa na namang feeling privileged, feeling entitled na kapwa natin, yung nagsusumigaw-sigaw, nagmumura-mura sa Jollibee. Nung nakaraan, medyo iniiwasan kong lumabas kasi alam ko sa sarili ko na sobrang daming tao kahit saan eh. Restaurants, fast food, malls, simbahan, kahit saan, alam niyo naman yan. Kasi ako, alam ko na kapag pumunta ko sa isang lugar tapos maraming tao, alam ko talaga, sis, na hindi naman nila ako ititreat bilang prinsipe. Hindi naman nila ako itatrato bilang presidente or bilang special. Nauunahin ako sa pila kahit may mga taong nauna kaysa sa akin. Pero yung magsisisigaw-sigaw ka or yung magmumura-mura ka dahil sobrang tagal kang naghintay kasi alam mo na maraming tao, eh parang mali naman yun.
Ito, trespassing ang ginagawa niya. Kawawa naman yung manager, oh. Sige, magwala ka.
Palakihin niyo yung putang ina niyo! At siya ang sa akin!
Siya nagmura eh.
Ako nagbabayad! Ako naghihintay! Ako mumurahin mo pa? No! You get ang puta! Ha?
Siya nga mura ng mura kanina eh. Siya ang galit na galit eh.
Sino nagmura ng manager? Ha?
Hindi.
Uy, tumutunog na. Ay, wala na.
Okay, amin ah.
Napasok ako dito para kunin yung pagkain na binayaran ko!
Sir, tanong po.
Hi sir, Jollibee po, sir. Bale, order po na tatlong chicken na spicy po. Sa large fries po, dalawa.
Sabi ng isang mare natin, mga sisters na nag-upload nito, ang eksena daw talaga doon is, kawawa naman yung manager dito sa Jollibee Bayani Road. Sinugod sa loob ng galit na galit na customer. Kasi daw ang tagal ng order niya. Sadyang matagal talaga kasi maraming tao. Mura ng mura, sigaw ng sigaw. Pinapakalma siya ng manager. Sabi niya, magsasalita ako hanggat gusto ko. At binayaran ko ang binili ko dito. Pinakyu niya ang manager. Tapos parang may sinabi na rin hindi maganda si manager. Ayun, sinugod niya hanggang looban ang manager. Tama ba yun? Kung titignan natin yung eksena base sa sabi ni Mare na nag-upload, eh parang maling-mali naman. Kasi unang-una, kung alam mo sa sarili mo na hindi ka naman espesyal at hindi ka naman may-ari ng establishmento at hindi ka naman presidente at hindi ka naman napaka-importanteng tao sa buong mundo, dapat isipin mo na hindi lang ikaw yung siniservan or yung pinagsisilbihan ng establishmentong pinuntahan mo.
Lalong-lalo na kung public yan. Lalong-lalo na kung hindi mo naman yang nirentahan. Lalong-lalo na kung hindi mo rin naman yang pag-aari. Diba? Pupunta ka sa Jollibee and alam mo naman sa sarili mo na pangmasa yan. Malamang sa malamang, most of the time, sobrang daming tao dyan. Blockbuster. Lalong-lalo na kung weekend. Alam niyo yan. Tapos kung ikaw, hindi ka kagad na servan, mag-iinaso ka, mag-aamo ka, magsisigaw-sigaw ka ng ganyan, eh parang napakabaduy naman yan. Napakawalang class naman yan. Napaka-cheap naman ng ganyang klaseng attack. Mukha pa namang may pinag-aralan at mukha pa namang medyo kahit papano may kaya si kuyang nagsisigaw-sigaw dito sa video. Kasi sis, kung mapapansin mo, kadalasan yung mga taong ganito, sila yung mga taong may kakayanan sa buhay. Alam niyo yun, let's say upper middle class. May pera, may pinag-aralan, nakapag-aral sa maayos na eskwelahan, may trabahong maayos. Feeling ko, sila yung mga ganong klaseng tao kasi sis, alam nila sa sarili nila na, alam mo yon, may ibubuga sila. Alam nila sa sarili nila na hindi sila basta-basta. Alam nila sa sarili nila na kaya nilang gantuhin yan, sigawan tong mga to, kasi nga naman, mga service crew sa Jollibee. 'Di ba? Hindi nila masyadong tinitignan ng patas yung mga ganitong klaseng tao. Kung ako lang naman yung tatanungin. Pero sis, kung kinausap ka na naman na ng manager, tapos hindi ka pa rin kumalma, feeling entitled ka pa rin na nagsisigaw-sigaw ng mga pinagsasabi mga ganitong klaseng bagay, tapos yung tipong susugurin mo pa sa loob ng area nila. Eh parang hindi naman yan ginagawa na may mga taong delikadesa, may mga taong pinag-aralan, at may mga taong alam nilang ilugar yung sarili nila. Sobrang hirap magtrabaho sa fast food, lalong-lalo na kung alam mo yun, nasa entry level ka lang. Kasi biruin mo, pagod sa pagsiserve, pagod sa paglilinis, pagod sa pagtitake ng orders, pagod sa pagkakashier. Tapos magkakaroon ka pa ng ganitong klaseng customer na parang sobrang entitled na feeling nila is binili ka nila, pag-aari ka nila, kasi binayaran nila. Oo, karapatan nilang mag-demand, karapatan nilang i-follow up yung order nila kung medyo matagal na, karapatan nilang sabihin yung mga bagay na kailangan nilang sabihin sa mga naaayon na paraan. Pero sis, yung ganito, yung magsusumigaw-sigaw ka, yung gagawa ka ng eksena, susugurin mo yung manager, susugurin mo yung mismong likod ng counter dahil natatagalan ka sa order mo, eh parang mali naman na yan. Kaya sister, sobrang naniniwala talaga ako na hindi porket meron kang pinag-aralan or maganda yung trabaho mo or mataas yung pinag-aralan mo, eh automatic, marunong ka ng rumespeto sa mga tao sa paligid mo. Alam nyo yan. Kadalasan, yung mga taong hindi pa nakapagtapos, kadalasan, yung mga taong hindi pa ganun kaganda, Yung trabaho, hindi pa ganun kataas yung level ng pera nila sa buhay, sila pa yung taong marunong makisama, marunong rumespeto sa mga tao sa paligid nila. Kung pipili kayo, sis, ng partner ninyo, tignan niyo yung mga galawan niya sa dates ninyo. Kapag nasa restaurant kayo, nasa mall, nasa sinihan, yung tipong medyo matagal siyang naghihintay, tignan niyo kung paano siya umasal. Tignan niyo kung paano siya kumilos. Tignan niyo yung attitude niya. Nabubwisit ba siya? Natutuwa ba siya? Compose ba siya? Kalmado ba siya? Yung mga ganong klaseng eksena, sister. Kasi malamang sa malamang, yung mga ganyang klaseng bagay, kung paano niya i-handle yung mga stressful na eksena sa buhay, sa mga dates ninyo, sa mga labas ninyo, definitely, 100% sister, ganun din niya i-handle yung mga eksena ninyo kapag alam mo yun, medyo nagkaroon na kayo ng hirap, medyo nakadanas na kayo ng hirap sa relasyon ninyo. That's it. <laughs> Sprinkle, sprinkle!